Uh, ngayon, ituturo ko po kung paano mag-copy-paste gamit ang iPhone na merong naka-on na voice-over.
Use the rotor to access misspelled words. Mentions. Text effects.
Yun. Kaya ko pinaliliwanag kasi iba ang gesture ng pag-copy-paste sa merong voice-over kaysa yung ang gumagamit ay sighted or nakakakita. Sa visually impaired na gumagamit ng screen reader, iba kasi ang gesture ng pag-copy-paste. Yun, um, simulan natin. Meron akong sample dito na text. So, i-swipe down lang natin.
Page selection. Line selection.
Yan, yung line selection. Yan kasi yung kung gusto mo na line by line yung pag, pag-copy mo or pag-select mo doon sa ika-copy mo.
Word selection.
Yan. Word by word, kung gusto mo naman na word by word yung pag-copy mo or pag-select mo doon sa ika-copy mo. So, subukan natin sa word by word kasi maikli lang naman yung message dito. Swipe right tayo ngayon.
Auto. Selected.
Yun, di ba? Nag-select siya. Paano? Yun yung sinelect niya kasi yun yung sinwipe ko.
Mac. Selected. Copy. Selected. Paste. Selected. Saw. Selected. iPhone. Selected. Con. Selected. And. Selected. Gamut. Selected. Mo. Selected. A. Selected. Screen. Selected. Reader. Selected.
Yun, na, na-select ko na lahat ng gusto kong i-copy. Ngayon, ikutin naman natin ulit yung uh, rotor or i-activate naman natin yung gusto nating uh, item na gagamitin natin. So, ganun lang. Ikot natin.
Word. Characters. Text effects. Mentions. Text. Mentions. Misspelled words. Edit.
Yan, hanggang sa marinig natin yung edit. Tapos, pag narinig natin yon, swipe down,
Paste.
paste,
Look up.
hanapin natin yung copy.
Share. Undo. Speak. Copy.
Yan. Pag, nadinig, pag narinig nyo ang copy, pindutin nyo lang siya or double tap lang. Yun, na-copy na yun. Tapos ngayon, paano naman natin siya i-paste?
Send. Message. Text field. Is editing. Auto Mac copy paste iPhone Kung and Gamut Mo A screen reader selected.
I-double tap ko lang nga para magpunta sa,
Use the rotor to access misspelled words. Mention. Insertion point at end.
yan, para magpunta dyan sa dulo ng message. I-space ko na lang para ma-paste ko dito yung kinopy ko.
Space.
Space. Reader.
Yan. Ngayon, idudugtong ko siya dito.
Activate Google. Message. Apps. Message. Text field. Is editing. Combo Mac copy paste iPhone Kung Gambit O A screen read.
Ikutin lang natin ulit.
Words. Text selection. Speaking rate. seventy percent. Voices. Screen recognition. Headings. Typing mode. Live recognition. Headings. Screen. Voices. Speaking rate. seventy percent.
Medyo lumayo.
Speaking. Text selection. Words. Characters. Text effects. Mentions. Text. Mentions. Misspelled words. Edit.
Yan. Pag marinig mo ulit yung edit, i-swipe down mo lang siya uli.
Select. Paste.
Yan. Narinig niyo yung paste. Double tap nyo lang din ulit yan.
Combo Mac copy paste iPhone Kung Gambit O A screen reader.
Yon. So, nakopy na natin siya.
Send. Pin. Button. Send using iMessage. Double tap and hold to add effect.
Na-paste na rin natin. Ganun lang kadali. Ah, uh, yun, sana malinaw yung pagka-describe ko dito. Or kung meron man kayong di naintindihan, pwede rin po kayong mag-comment dito sa video ko. At maraming salamat na rin po sa mga manonood at mag-follow sa akin. Huwag niyo pong kalimutang mag-like at share sa aking video para makagawa pa po ako ng maraming tutorial. Uh, lalo na dun sa mga visually impaired na bago pa lang gumamit ng iPhone. Handa po akong tumulong sa inyo. Pwede na po akong i-comment kung gusto nyong magpagawa ng tutorial kung ano po yung hindi nyo pa alam gawin. Yun, maraming salamat po. Thank you sa lahat.